Guys, house tour tayo. So, diyan yung baba. So, dito, napataas na tayo guys. Ayan. So, dito na ang second floor natin. So, ayan guys. Wala pa siyang kwarto kasi kailangan namin mag-extension that side. So, next time, para malaki ang bahay dito sa second floor. So, ayan siya guys. Ipon-ipon muna para makapag pagawa ng ano, extension dyan sa harap para sa kwarto at saka sa terrace. So, ito guys, ang mini sala namin dito sa taas. So, ayan. Mamaya, tutor ko kayo sa baba. So, ayan guys. Yung mga gamit ni Daddy sa pag digital niya. So, ayan guys. Ayan, medyo uh, magulo-gulo pa siya guys. Pasensya na po. So, ayan, house tour lang po. Ayan. Yan yung desktop ni Daddy. So, dito naman, yung mga gamit niya. Ayan. So, dito naman guys, nagpa-extend kami ng uh, dito, labahan dito guys, dito. Pero hindi pa siya tapos. Kailangan pang may tiles, ganyan. So, ito yung washing namin. So, ayan, kakalaba ko lang guys. So, ayan, hindi pa siya totally natapos. Wala pang tiles dito sa floor niya. Kaya, lahat yan ay pag-iipunan natin guys. So, dito lang guys ang ating second floor. Ayan. Ayan guys. Cute tong mini sala guys. Ganda. So, ayan guys. Thank you for watching. At mamaya, susunod natin sa baba. Ayan, pa-house tour muna tayo. Ito yung higaan ni Rico. Ayan. So, sa baba muna kami natutulog ni Daddy kasi mas presko doon. So, ayan yung mga gamit ng bata. So, ayan guys. Nasa baba si Daddy. Kaya, kakatapos ko lang pong nagtupi ng damit. So, ayan guys.
Kung gusto nyong kumuha ng bahay dito sa Laguna, uh, pwede kayong mag-inquire sa akin at marami kaming uh, mga pinapasalong bahay guys. So ayan. Thank you, thank you guys. So tara sa baba. Sa baba na tayo. Kakatapos kong nagwalis. So ayan guys. Baka makita natin si Daddy. Daddy, tapos ka na?
Ah.
Maliga?
Ah.
Oo. Ano tayo guys? Ito naman yung baba. Yan, katapos kong nagwalis sa taas. Tsaka ito yung mga ginawa ko dati. Yan, gaganda. Ito naman yung pinagawa ni Daddy sa akin. So, ayan guys. Barbell ni Daddy. So, ayan. Dito na sa sala. Yan yung kusina. Di pa tapos. Ano tayo guys? Ito naman yung baba. Yan, katapos kong nagwalis sa taas. Tsaka ito yung mga ginawa ko dati. Yan, gaganda. Ito naman yung pinagawa ni Daddy sa akin. So, ayan guys. Barbell ni Daddy. So, ayan. Dito na sa sala. Yan yung kusina. Di pa tapos. Hi guys, ito yung harap ng bahay guys. Ayan. Ito yung gate niya. Nag Nagwa-washing kasi ako guys. So, ayan. So, ayan. Ito yung motor ni Daddy. Ayan. Washing day tayo na. Ayan. Binabad ko muna yung ano, nilalabhan ko ng downy. Ayan. Ito yung motor ni Daddy. Ito yung gwapong motor ni Daddy.
Hi guys! Tutor ko kayo dito sa, dito na yung ano, sa sala namin guys. So, ayan. So, dito yung hagdan, yung pababa. Ayan. Diyan yung paakyat. Tapos, dito yung malaking salamin natin guys. At ito yung pinagawa kong cab-, uh, hanging cabinet guys. Ganyan mo na siya, open mo na siya. So, ayan. Bali may mga hindi pa tapos guys. Ayan. So, ayan guys. Ito naman yung sa C R. Yan, sa C R namin. Bali ito guys ay pinagawa ko rin ito. Ayan. Pinagawa ko rin ito guys bago ako umuwi. So, ayan siya. So, ito naman yung salad guys. Ayan. Ito yung computer table naman. Dami pang mga nakalagay. So, ayan. Ayan guys, yan yung main door na natin guys. Tsaka ito yung kitchen natin. Simple lang. At yung yan, sa ref natin. Ayan. So, ayan lang guys. Dito na siya sa labas. Ayan. Ito na siya sa labas guys. Ayan, hindi pa gawa yung garahe natin kasi kakukuha pa lang natin ng bahay. So, ayan. Maluwag ang garahe guys. Pwedeng, uh, anuan, bumili ng car. <laughs> So, ito na guys. Ayan. Yan yung pinakaharapan. Hindi pa siya tapos talaga. Marami pang gagawin. So, ayan. So, thank you guys for watching. And please don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bye guys. Salamat. Ayan. Ipon-ipon muna ulit guys.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.